Good morning, good morning guys. Dito tayo ngayon sa bahay namin sa Laguna. Ayan, madamo na siya guys. Ayan yung fish pa natin. Wala nang fish pa na lang. <laughs>
Wala nang fish, pan na lang.
Ito yung nawasa namin dito guys.
Pan.
Dalandan, malalaki na. Kape, namulaklak. Ang mangga, walang dahon. Ito na yung
Bakit nawala ng dahon?
ano ito? Rambutan. Yan guys, oh, rambutan. Malaki na. Kaya akyat na tayo sa taas. Look up, look up. Guys, yung bubong natin kalawangin na. Ayan, oh. Pag may budget, pintura na naman. Ayan, may mga bunga na yung pinya natin guys. May mga bunga na rin. Ayan. Kaya chick, chick, double chick. Ay, ano na, madamo na siya. Tapos kain, spray muna tayo dun sa taas. Ayan guys, oh. Rambutan, mataas na. Taas na yung rambutan natin. Okay na. Yung kape natin na dapa. May mga bunga na rin. Tag-iilan. Harvestin natin yan mamayang hapon. Tapos natin ang spray. Ayan, rambutan. Yung malunggay natin, patay na. Hindi obra yung malunggay dito. Ayan guys, oh. May bunga ng paisa-isa. Hindi nagsabay ng bunga. Pinya natin, may bunga. Parang ulo ng manok kalalaki. Yung langka. Ayun, oh, langka natin, malaki na. Lansones. Parang di naalis ang lansones natin. Ayan, oh. Yung bunga ng kape natin guys. Pailan-ilan. Yung hindi obra yung nyog dito. Namamatay.
Pinya natin, maliliit pa. Marami-rami yung ano natin dito. Rambutan. Ayan oh. Ayan guys. Dito yung taas. Yung bahay ko sa baba. Maraming bunga na rin. Yung pinya natin. Ayan oh. Mga isang buwan pa siguro. Isang buwan pa bago tayo makatikim ng hinog na pinya. Ayan oh. Halos may bunga na rin. Kaso maliliit ang bunga ng pinya natin. Bansot. Ayan o. Rambutan. Maraming rambutan natin dito guys. Ayan o, parang mga ulo ng manok. Yung pinya natin. Ito yung bagong tanim nating pinya. Ngayon lang siguro umulan dito. Ayan yung bahay natin sa baba. Ayan. Marami-rami na rin bunga ng pinya. Hindi pa rin sabay-sabay ang bunga. Yun o, anahaw pa guys. Palakihin natin yan. Kasi yung dahon yan, mapakinabangan natin. Pwedeng gawin bubong. Yung nyog na mamatay. May mga hinog na rin yung mga ano natin kape. Kaso namulaklak pa rin siya. Hindi nagsabay-sabay. Yung dalandan natin ay walang bunga. Ayan guys oh. Kape natin.
Puro pakunti-kunti muna ang bunga. Yan, rambutan. Ang rambutan natin hindi rin ano yung paglaki. Hindi sabay. Aray, aray. Bahay natin guys. Kalawangin na yung bubong. Yung damo, malalaki na. Kaya kailangan na natin magdamo. Ayan guys, oh. Pinya natin. Grabe ang lamok. Sunod yung lamok, ang dami. Ang bilis ng lakad natin, ang bilis nilang habol ng mga lamok na ito. Ayan, oh. May humabol sa ating lamok.